Tignan natin kung gaano katibay yung ginagawa naming framing sa ceiling, yung metal paring at may kasamang C-channel. O, ano, lambitin mo nga kung matibay. Yan, oh. Napakatibay para magiba yung ano, yung kisame. Kasi yung suporta nito ay nasa C-channel at sa mga clip paring. Yan, kung walang ganyan, hindi matibay yung framing ng ceiling. Pinayos ko na yung ano, yung pinaka-wall niya. Tapos yung kisaming nakagawa na ay i-prepare na ng pintura. Yung ano, skim coat, gamit nila ito. Mondo na skim coat, Davis.
Shout out kay Ronnie.
Yan, yung ano, yung rivet ay linilihan ng kaunti para hindi lubog yung mga, hindi litaw yung ano niya, yung mga ulo ng rivet. Tapos ginagamitan ng ano, ng epoxy primer, ay ANB at ano, yung gasa.
Kaya yun kasi bagya-bagya. Bagya-bagya doon.
Yan, bali sabay-sabay yung trabaho dito. Pagkatapos ng kisame, ay pinupintura na. Yan, na-prepare na yung ano, yung kisame sa pagpintura. Bali, nalagyan ng AMB at ano, at gasa. Tapos naka-skim coat na. Pero first coating pa lang ito. First coating pa lang yung pinaka niya, skim coat. At yung mga kwarto ay minamasilya na.
Hello guys.
Yan, kahit wala pang kisame, pwede nang masilem. Sa uli na lang yung kisame. Para madali daw matapos. Ito, bali, ito yung tinatapos namin dito sa ice ceiling. Para ito yung lilipatan na <laughs> nagpipintura. Yan, marami siyang PVC panel.
Ito lang yung buntok na
Yung palang mga kwarto ay plain lang pero meron siyang ano dito. Meron siyang konting design na cove light. Straight lang.
Yee,
Ito, malinis na ito, parang tapos na.
Ajinomoto.
Na, yung isang kwarto yung second room. Tapos yung third hindi pa. Yan. Tapos naka-prepare na yung A and B dito, tsaka yung gasa. Yung pinaka-ice ceiling niya. Yan, PVC panel at Ardaplex. Yan, lipit mo na nga, kaya tangkay. Yan, pati rin na.
Kaya makapas eh.
Ice ceiling. Bali nakapintura na yung ano, yung kisame dito. Pero ano pa lang ito, preparation pa lang, pagmasilya pa lang ito. Naka-skim coat na. At i-wrap latada lang to. Saka yung mga kwarto ay naka-skim coat na, pero hindi pa final.
Nakasing-asing.
Yan, halos PVC panel yung design niya. Cove ceiling.
Bali ito yung pinaka-ceiling. Tapos meron siyang ilaw na dalawa. Dalawa nakabitin ng aranyas.